Kapag binastos at pinagtawanan mo ang Panginoon, ganito talaga ang mangyayari sa'yo, tulad nila. Kagaya na lamang nitong mga awit na ito na sinubukan niyang kinamuhian ang Panginoon, kaya pinagbayad siya ng malaking halaga dahil dito. Siya si Lady Gaga. Hindi talaga alam ni Lady Gaga ang mga hangganan. Siguradong natatandaan mo ang meat dress o damit na gawa sa karne na sinuot niya nung tumanggap siya ng parangal mula sa 2010 MTV Awards at ang pagsuot ng mga mapangahas na mga kasuotan ng mang-aawit o kahit ang mga nakakagulat niyang panayam. Pero sa lahat ng mga kabaliwang ginawa niya, ang pinakamasama ay yung pinagtawanan niya at binastos ang Panginoon. Noong 2011, gumawa ng kanta si Lady Gaga na ikinagulat ng lahat. Ang pamagat ng kantang ito ay Judas, na kung saan ang laman nito ay minahal niya si Judas. At makikita mo talaga sa kantang ito na hindi niya nirerespeto si Jesus kailanman. Ayon naman sa mga aawit, ang kantang Judas ay tungkol ito sa pagpaparangal sa kanyang darker side. Kaya kung kumanta siya nito ay para na siyang nademonyo. Ang kantang Judas na ito ni Lady Gaga ay binalot ng maraming controversy at of course hindi ito mapapalagpas ng Panginoon. Noong habang nagpe-perform si Lady Gaga at kinanta ang Judas noong 2012 sa New Zealand, ay biglang nangyari ito sa kanya. Siya ay tinamaan ng malakas sa ulo ng isang bakal. Pero tinuloy pa rin ang performance na parang walang nangyari. Pero pagkatapos ng concert ay diretso siya sa hospital upang magpagamot. Sa huli, si Lady Gaga ay pinagbayaran ang ginawa niya sa Panginoon. Pero sa kasamaang palad ay wala pa rin siyang natutunan sa nangyari sa kanya. Bagaman inamin niya na naniniwala siya sa Panginoon, patuloy niya pa rin itong pinagtatawanan dahil gusto niya. Kagaya na lamang ng sinabi ng lalaking ito tungkol sa Panginoon na siguradong ikagagalit mo. Siya si Logan Paul, ang isa sa pinakasikat na YouTuber sa buong mundo. Pero ang katotohanan sa likod ng kanyang tagumpay ay ang mga controversies. Sa kanyang kaso ay walang pagkakaiba sa nauna. Naging headline muli si Logan Paul nung pinagtawanan niya ang Panginoon. Ito ay noong nagkaroon sila ng podcast ng kaibigan niya. Nagsalita ang kaibigan niya tungkol sa relihiyon at sinabi nito kung gaano kaimportante sa kanya ang Panginoon sa kanyang buhay. Noong narinig iyon ni Logan Paul ay nagsimula itong nagbigkas ng di kaaya-ayang mga salita. Sabi niya, "Kalokohan lahat yan. Wala namang Panginoon eh. Nagsasayang ka lang ng oras sa religion na yan." Pinahiya ni Logan ang kanyang kaibigan tungkol sa paniniwala sa Panginoon. Pero hindi rin nagtagal, binigyan siya ng leksyon ng Panginoon. Sa sumunod na podcast ni Logan Paul, inamin nito na kinabukasan pagkatapos ng podcast nila ng kaibigan niya, ay may nararamdaman siya sa kanyang katawan at hindi niya alam kung ano yon. Kaya nagsimula na siyang madepress at nahihirapan ng gumawa ng mga videos.
At kahit na ang kanyang pag-ibig ay nasira dahil sa nangyari sa kanya. Kaya biglang nasagi sa isip niya ang sinabi sa kanya ng kanyang kaibigan tungkol sa Panginoon. Naiintindihan niya rin na parusa na iyon sa kanya ng Panginoon. Sa kabutihang palad, natutunan ni Logan ang kanyang nagawang pagkakamali at pinagsisihan niya ang kanyang nagawa sa Panginoon. Muling bumalik ang paniniwala ni Logan Paul at mas pinatibay ang koneksyon niya sa Panginoon. Ang lalaking ito naman ang nagsabing mas sikat siya kaysa sa Panginoon. Ang bandang Beatles ang isa sa bandang pinakasikat sa kanilang henerasyon at patuloy pa rin pinakikinggan ang mga awitin nila hanggang ngayon. Pero sa kasamaang palad, ang kasikatan nila ay pumasok lahat sa ulo ng kanilang lead singer at lumaki at naisip na mas magaling siya kaysa sa Panginoon. During sa interview, ginulat ni John Lennon ang lahat noong may sinabi siya tungkol sa Panginoon. Sabi niya na ang Christianity ay unti-unting mawawala ang kasikatan. At mas sikat pa ang bandang Beatles kaysa sa Panginoon. At sinabi niya rin na si Jesus ay cool pero ang kanyang tagasunod ay mga tanga at katamtaman lang. Kaya noong nalaman ito ng karamihan ay maraming nagalit sa kanya. At itinapon at sinira ang mga plakang nabili ng mga dati nitong mga fans. Nakaraan ng mahigit isang dekada, pinatay si John Lennon ng dati nitong tagahanga noong December 1980 sa New York sa edad na 40 years old. Ayon sa pumatay sa kanya, ginawa niya yon dahil sa sinabi nito tungkol sa relihiyon at sa Panginoon. Katulad naman ng babaeng ito na isang sikat na artista noong 1950s na si Marilyn Monroe. Noong bata pa si Marilyn ay lumaki ito sa orphanage at sa isang foster niya na pamilya. Kasi hindi siya maalagaan ng kanyang ina dahil sa kondisyon nito sa utak. Siya ay nag-umpisa sa pagmomodel hanggang sa naging artista at sumikat noong late 1940s at 1950s. Kaya lang sa kanyang kasikatan ay nalulong ito sa masamang bisyo. Isang araw, sa isa niyang palabas ay pinuntahan siya ng isang sikat noon na evangelist na si Billy Graham upang pangaralan siya ng mga wika ng Panginoon. Pero laking gulat ni Billy Graham sa sinagot ni Marilyn Monroe sa kanya. Ayon kay Marilyn, "Hindi ko kailangan ng Panginoon niyo." Matapos sinabi iyon ni Marilyn, isang linggo ang nakalipas ay natagpuang wala ng buhay si Marilyn sa kanyang bahay noong August 1962 sa edad na 36. Ang sanhi ng kanyang kamatayan ay ang barbiturate overdose. Sa madaling salita, siya ay nagpakamatay at uminom ng maraming gamot. Ayon din sa mga ulat, nagkaroon ng mental issue si Marilyn. Kaya niya yun nagawa. Pero kung nakinig sana siya sa mga wika ng Panginoon, baka nalinawan pa ang pag-iisip niya. Ang lalaking ito naman na isang politiko sa bansang Brazil, na si Tancredo Neves. Siya ay tumakbong presidente ng Brazil noong 1985. Ngunit ang napakalaking pagkakamali niya ay noong hinamon niya ang Panginoon. Sabi niya sa kanyang campaign rally, kapag nakakuha daw siya ng 500,000 votes, Kahit daw ang Panginoon hindi makakapigil sa kanyang pag-upo bilang presidente. Sa kabutihang palad, siya ang nanalo bilang presidente ng Brazil noong January 15, 1985 at sa kasamaang palad, March 14, 1985 ay nagkaroon siya ng malubhang sakit at kinabukasan sana, March 15, 1985 ay uupo na siya bilang presidente. Kaya lang hindi natuloy ang kanyang pag-upo at naging acting president ang vice president na nanalo. April 21, 1985. Namatay si Tancredo Neves dahil sa generalized infection mula sa mga surgeries nito at tuluyan ang naging presidente ng Brazil ang bise nito. At hindi talaga siya nakaupo bilang presidente kahit na isang minuto lang. Huwag mo kasing hamunin ang Panginoon dahil pagbabayaran mo talaga yan ng mahal. Iba naman ang ginawa ng babaeng ito. Siya si Christine Hewitt na isang Jamaican journalist at entertainer. Ayon sa kanya, ang Biblia umano ang pinakamalala sa lahat ng mga librong isinulat. Noong June 2006 ay natagpuan siyang wala ng buhay sa loob ng nasusunog niyang sasakyan. Binastos kasi nila ang Panginoon kaya nawalan tuloy sila ng protection. Talagang masama ang mag-isip na mas magaling ka pa sa Panginoon, lalong-lalo na ang pagtawanan siya at bastusin. Ayon nga sa Biblia na nakasulat sa Galatia, Kapitulo 6 verse 7 hanggang 8, huwag ninyong akalaing maluloko niyo ang Diyos. Kung ano ang itinanim ng tao, iyon din ang kanyang aanihin. Ang sumusunod sa nasa ng kanyang laman ay mag-aani ng kapahamakan. Ngunit ang sumusunod naman sa Espiritu ay mag-aani ng buhay na walang hanggan. At ayon naman sa Proverbs Kapitulo 22 verse 4, ang paggalang sa Panginoon at pagpapakumbaba ay magdudulot sa iyo ng mahabang buhay, kayamanan at karangalan.